Hello guys, good morning. Ngayon, pakain tayo ng ano, pato, tsaka manok. Dito, pakainan nila. Yun oh. Oh, dami nila oh. Agay ng ano na. Lalo pa lang. Oh, dito, dito lang daw. Ayan guys, ang dami. <laughs> Nakakatuwa tingnan, no. Oh, di ba? Hmm. Ang daming alaga ng insan ko. Ang daming alaga ni Bobby T V one four three. Sir Bobby T V one four three, ay, ang alaga niya. Oh, ang dami. Oh, nakakatuwa lang. Kulang pa. Wala, saglit lang nila eh. <laughs> Ang bilis na ubos. Wala na, ang bilis lang nilang naubos yung binigay ko. Oh, nanghihingi pa sila. Oh, lapit sa akin, no. Nakakatuwa. <laughs> Pinakain ko kasi sila ng pagkain nila. Hmm. Hala. Ay, bakit? Oo. <laughs> Hala. Ang dami. Sunod na naman sila sa akin, no. Nakakatuwang tingnan. Hmm. Halo-halo na sila. May manok, may pato. Nandun yung gansa, oh. Lalaki. Tapos ito native. Native na manok. Tapos yung puti, ano, forty-five days. Ito, forty-five days, oh. Yan, ito, ito, ito. Yan. Hmm. Ayun, nandoon sila sa pakainan, no. Wala, sunod na naman sila dito. Kurr! Wala na, ubos na. Ito, may maliliit dito. Hmm. Nakakulong sila. <laughs> Ito, bagong pisa lang to, oh. Ang dami. Da, bagong pisa. Hmm. Pag lumaki yan, dami na naman dito nagkalat na ano. Yun, oh. Hmm. Ginulong muna yung maliliit.
O, diba? Ganda tingnan. Ito sunoy. Ito pandak na manok ko. Ano? Ang liit. <laughs> Ang cute. May alaga si Tonto na ganito, ang liit. Ano? Maliit, malaki. Nakakatuwang tingnan pag pinapakain mo sila. Ayan guys, thank you for watching. Mamayang gabi, uwi na rin kami ng ano, Manila. Naka-ready na yung aming dadalhin. Balik Manila na kami mamaya. Balik Zumba na naman. Wala na naman akong makikitang view na ganito dito sa probinsya. Kundi Zumba, sayaw, Zumba. Ayan. Thank you for watching guys. Pa-support po sa aking ano, YouTube channel. Thank, thank you so much. Bye bye.